Ito kay harvest. Yan, try po natin itong kainin. No? Aba, nakita niyo po ba? Ari, oh, yan. Oh. Update ko na rin po kayo din eh. Kakatuwa, oh. Aba, ipagkakapal ng bunga. Oh. Ari yung kakao na ari, oh. Ah, pagkadami pong bunga. Ari po, sinasabing maraming bunga. Oh. Ah, pagkadami po. Nakakatuwa siya, oh. Dati po kami napasok na farm ng ganito. Ginagawa pong tableya. Oh. Yan, dami, oh. Aba, hanggang dulo pa man din. Lahat po ng bulaklak nito hindi nagtutuloy, oh, yan, oh. Mga ano na po ito, yung patay na. Ay talaga pong pakadaming bunga na rin kakao na rin. Ay, yung pa po pala sa dulo, oh. Dami. Ito po malapit ng mahinog, oh. Nakakatuwa. Aba, hanggang dulong-dulo po yun, oh. Ayun pa, oh, lahat po yung nakikita nyo namumula, lahat po yung kakao. Yun, oh. Aba. Thank you, Lord. Dami. Yan pa po, oh. Napakadami lahat po ng pula basta kakao. Yan, yan nahihiwalay sa berde, oh. Dami. Are po'y dahon. Ah, pero po pag sa ilalim talaga ay, oh. Yan, kayo po ba mahilig sa kakao, oh? Sipsipin, oh. Narito lang po sa gilid na rin tapahan po. Oh. Yan po, ang dami. Hanggang sa dulo, akatin po natin yung dulo. Ang glass.
Yan, ito po yan. Oh. Lahat po ay kakao. Oh. Ito pa oh. Ito po malapit na siya maghinog. Oh. Dami, nakakatuwa. Try kaya natin po itong i-harvest. Yan, try po natin itong kainin. No? Yan, sasampulan po natin yung kakao. Kaya ito, hinog na. Pare-pares po natin hindi alam ay ano. Basta pupula yung damit, kakain ng kakao. Ay, pwede na siya, oh. Ay, medyo ano pa, oh. Pwede na rin po. Malapit na siya, oh. Dito po ilalagay yung buto. Pinagsupsupan. Sayang rin isa. Sarap rin kakao na rin. Matamis. Pula. Yan, ganito po ang divider ng kakao. Kung di pa po kayo nakakakita ng kakao. Parang buboy. Nakakita na po ba kayong buboy? <laughs> Yan, oh. Pero siya po malambot. Yan. Sisip-sipin lang. At saka ho ako, kinakain ko yung ubod. Yun po, ito ulit may dalang vitamina, pero hindi ko po sure kung ano. May asim siya eh. Sarap. Nagsasanib po yung kanyang asim at tamis.
Napakadami pa po ng ibubung ng ano na rin, bunga. Sarap. Parang malapit po siya sa lasa ng ano, rambutan. Imagine kung ari po pala ay sa bagay, hindi naman ano yung mismo ano lang po ang kinukuha, lamad. Kung kaano ng rambutan ay di isang buto, isang rambutan, oh. Sarap. Ito po actual ko talagang na anong pagkain po, ganun po yung proseso, oh. Yung sisipsipin. Tapos po, pag siya ginagawang tsokolate, tinutuyot, huhugasan, tutuyutin, oh. Yeah, ito pa po, napakarami pa, oh. Sarap. Yan, salamat po sa inyong pagsama, no. Yung tayo magbubuko lang, na-spot pa natin itong kakao po. Yan, panalo po. Update ko na lang po ulit kayo dito, ano, pagka tayo'y, ano, meron pa pong ibang mga susunod na pwede ng posibleng mahinog. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.